Balik po tayo ngayon kay Nanay D kasi iatid po natin yung pinabibigay ni Mami na Salonpas para po sa home remedy na tinuro ni Mami at yung damit po na para kay Nanay D. So, pasok po tayo sa bahay nila.
Nay, ito, bigay ko lang po tayo. Yung pinagawa ko ng damit ni Mami. Um, yan, ito na kay Mami. Bali, galing na po ako kay Mami G. Tapos, ito daw po, Salonpas, pinabibigay ni Mami. Gawin niyo po ito bukas. Gagawa niyo po sa bahay. Maglagay lang kayo isang batch kung ilang batch po. Opo, ito po. Para iwas allergic kasi po siya na gamot na tabla, pero iwas din po. So, ibigay lang po ni Mami G. Tapos, good luck po sa operation bukas ng operahan. Ayan. Bigay ko lang po na. Opo. Opo, ito na lang. Opo. Opo, pati sa Bali, balik lang kita bukas. Siyempre, sa po, pag pwede sila. Opo, bigay ko po kasi nakaka-nervous. Ano, kaya po, bukas, lagay sa tiyan, tapos, uh, yan, hilot lang, nakapag-relax na po kasi so, hindi naman sa mawawala yung nervous, pero nakakaiwas po. Tsaka huwag mag-isip na kaya-kaya po yun. Opo, kaya-kaya po. Sige po. Lang tayo, pera na po. Ha? Sige po. Galingan mo bukas. Saan tayo sa bahala sa'yo bukas? Bale, twelve thirty na po. Mas maaga kayo na. Na, pakibuo lang po. Bye. Marami ng palengke, papunta sa palengke.
Clinic, eh, ilang kami magkakapatid.
Dito na po kami. Waiting po sa mga kasama.
Yung na, laging nag-aaway ba sila?
Para na ako konduktor. Parang hindi na ako ano nito eh, madam eh.
Dalawa daw po.
Ah, galing from Cap Joke with Love. Tinitigan pa kita eh.
Te, bali tatlo to, te.
Dalawa. Bali tatlo.
Bakit ang dami na?
Hindi, mami, dalawa lang.
Sino yung tatlo dyan?
Eto, dalawa po.
Ah, okay.
Yan, dalawa sa amin po ni Papa.
Meron pa. Ay.
Wow.
Dito ay makikita po natin, no, na tayo po ay nagbayad ng seven hundred pesos para sa gamot ni nanay. At syempre, ah, nagpabili rin ako ng breakfast kay Aisa para bago isalang si nanay ay makakain po siya ng almusal. At dito naman ay makikita natin, no, na chinecheck ulit ang mata ni nanay bago siya isalang sa operating room. At dito naman ay makikita na very visible na po ang cataract after dropping some eye drops on nanay's left eye. After thirty minutes po na si nanay ay nakasalang sa operating room, nag-spike po ang kanyang blood pressure sa two hundred forty over one hundred eighty. Dahilan po na hindi natuloy ang cataract surgery ni nanay. Our eye specialist ophthalmologist asked for a clearance from a medical doctor prior to another scheduled cataract surgery. Yes, tama po. Kasi hindi po natin po pwedeng puwersahin ipaopera si nanay kung ganun po kataas ang kanyang blood pressure because it can cause more problems. So, kailangan pong magpa-clearance po muna tayo.
Nga daw sa may Angel.
Before pa niyan, so, ano,
Mababa?
Kasi kapag doon daw tayo sa Pagcor, iikot pa tayo.
bigla kasi ano si Mami Dini. Maya-maya tawag mga pasyente, maya-maya.
Dangerous, may masasakyan tayong pedicab.
Ayun, doon lang ano.
Ano nangyari yun? twenty-four na pang umaga na kayo ng gabi. Alas diyes na ata kayo na pauwi.
Oo.
Sa pedicab na po kami. Ito na po yung pinaka-last na sasakyan papunta dun sa hospital. Papunta na tayo sa hospital.
Pagdating po sa ospital ay hindi po na-process ang medical clearance ni Nanay. Dahil hindi daw po alam kung anong clearance po ang hinihingi ng eye doctor ni Nanay. Yung isa namang pong facility na napuntahan nila Admin Rose ay exclusive lamang po sa patients nila ang clearance.
Hindi na po ko natalo. Hindi ako marunong. Hindi na po tayo sa tricycle. Hindi na biyahe.
On September eighteen, nag-spike ang blood pressure ni Nanay habang siya ay nakasalang sa operating room. Nagsabi din siya kay Aisa na siya ay takot at ayaw na po niya magtuloy sa kanyang surgery. Few days after, September twenty-third, bago sila pumunta ng ospital para kumuha ng clearance, ay binanggit po ulit ni Nanay kay Aisa na siya ay natatakot. Nung araw din na yon, tumawag ako kay Admin Rose para makausap ko si Nanay, para madinig ko ang gusto niyang sabihin. At yun nga po, siya ay natatakot at mahirap po nating pilitin ipagamot si Nanay kung ganun po ang kanyang nararamdaman. Kaya po ang huli naming pag-uusap ay pag-iisipan po ni Nanay ng isang buwan. Naiintindihan kita, Nanay D, huwag kang mag-alala. Ano man ang maging desisyon mo sa October twenty-three ay buong puso po namin itong tatanggapin.